Pang interbarangay ito. Nasaan aking salamin? Binibigyan na si
Ganda. Hoy! Sado yan, straight 1 to 30.
Wala na yan. Munggo Sir Alfie.
Kaya nga.
Hindi maninis siya.
Grabe, Alfie!
Habol na habol si Sir.
Gago ka, Juriel.
Uy, mamikit ka.
Go, Pakrel! Shit. Mayabang si PG, oh. Natsambahan niya lang.
Dito lang nalibag mo.
Shit.
Last one. Last one. Ah, talaga last na ka.
Oh, yan na.
Grabe! Shit! Chance ball, oh. <laughs> Ano masasabi mo sa rally? <laughs> Ang ganda ni Buyog, para kang lamok.